Bakit nga ba ang mga manggagamot at mga antingero ay pinuputol or hanggang sa ipinako sa krus lang kung dasalin ang Sumasampalataya Ako? Narito ang tatlong dahilan kung bakit nila ginagawa ito. Una, dahil dito sa krus, ipinapakita ni Kristo ang kaganapan o ang katuparan ng kanyang tungkulin dito sa lupa. Pangalawa, bilang pagtuon sa kanyang sakripisyo at mga paghihirap dito sa lupa. Pangatlo, dahil ang krus ay sumisimbolo sa kaligtasan at kagalingan ng buong sanlibutan. Kaya naman, ipinapakita ng mga manggagamot ang kapangyarihan at sakripisyo ni Kristo sa krus bilang daan tungo sa kagalingan at kaligtasan sa espiritual man o pisikal na karamdaman, na kung saan ibinuhos ang kanyang dugo para sa ating lahat. At ito ay nakasulat sa makapangyarihang talata ng Biblia sa Isaias 53:5. At dahil sa kanyang mga sugat, tayong lahat ay gumaling. Ayan po ang kadahilanan, mga kapatid, kung bakit itinitigil at binibigyang diin ang krus pag dinadasal ang Sumasampalataya Ako. So I hope nagkaroon po ng linaw ang inyong katanungan. That's in all things, God may be glorified. God bless all.